Mga kakri, ito na yung finals mga kakri. Dragon ng Quezon, eh champion na kayo.
Agri, shoutout nga naman sa ma ma mahal na mahal ko asawa.
Ah, mahal na mahal na asawa mga kakri. Atungal na naman yung Dragon ng Quezon mga kakri, Kuya Emen. Good luck ah. Ah. Teka lang, teka lang, tapusin ko lang to. Teka lang pati. Ito naman mga kakri, si Don Bruno. Kaya ba Dong? Good luck. Don Bruno mga kakri. Sa asawa niya, shoutout daw mga kakri. Dave Cruz, shoutout. Tapos, Super Ninong mga kakri, number three, kasama sa finals. Tapos, basta, basta ano pangalan yan?
Talentado.
Talentado mga kakri. Talentado. Oh, sige, ingat. Doon tayo.
Ready, baling na ready ba?
Yeah, tingnan nyo rin yung gilid ah. Oh, pandi yan. Wala, malayo pa. Malayo pa. Kaya ba, kailangan na tama, tama. Siya magja-champion pagka naiwan niya. Ah, kabado, hintayin pa. Hintayin natin si Talentado. Para magkapare-parehas. Teka lang, huwag mo pag, ano. Balik nyo, balik nyo! Balik nyo! Balik nyo agad! Balik nyo! Balik nyo agad! Balik nyo agad! Dali nyo! Balik nyo agad! Balik nyo agad!
Sino yung nalaglag na yon? Sino yung, sino ba yun? Ayan si Urbanito ba yun? Ayan o.
Ala, si Urbanito, ala.
Ay, ala si Urbanito mga ka... Sabi ko na nga ba, baby face yun mga kaagri. Baby face mga kaagri ang nag- nag-champion.
Baby face, Don Bruno.
Don Bruno second. Oh. Si Urbanito pala yung nalaglag.
Baby face.
Baby face. Ha? Nalaglag. Eh, sino yung nalaglag? Merong nalaglag. Sa sabi ko sa inyo mga kaagri, pagka Don Bruno laban sa lahat, panglaban kay Baby Face yun mga kaagri. Nakita ko yung oras ni Baby Face eh. Anong nangyari kay... Naku po, pumunta na naman sa Jupiter, dalawang beses na. <laughs> Nakatakbo lahat.
Hindi naman nakawala si Urbanito eh.
Na, nakawala, nakawala parehas, pumunta sa Jupiter.
Nakawala ba?
Sayang si Urbanito mga kaagri, nasa gilid kasi. Mga kaagri, champion natin. Baby face mga kaagri, kanino kaya yung nawala yung... Sayang si Urbanito mga kapuntang Jupiter. Ah, hello po. Ay, ba't pumunta sa Jupiter?
May landas doon.
Dito ba kayo? Dito ba kayo sa ano? Ba't kasi nandito kayo sa gilid? Ang bihira.
May landas pa. May landas doon.
Pinag, pinag ano kayo ng dalawang beses tapos nilagay kayo sa gilid.
Mali, ano, mali. Champion, baby face. <laughs> Nadali ko pa.
Oo. Ah, dali. Congratulations. Ha. Dalawang beses na.
Dalawang beses na.
<laughs> Mga kaagri, champion. Baby face.
<laughs> Ikaw ba yung pumunta ron? Hindi yung nalaglag yung hinete.
Urbanito. Ay, si Boss Badong.
Hindi ah. Second si Badong eh.
Hindi nga, second si Dan.
Second si Badong. Second si Don Bruno. First si Baby Face. Ha? Baby Face ano? Oo nga, champion nga. Yun nga. Ay, oo pala, akala ko ano. Champion nga. Teka lang, ayun pa yung ano ko eh. Hinintay ko lang pa. Pipicture natin yan. Mga kakri, champion natin. Baby Face mga kakri. Maraming maraming salamat sa, salamat sa lahat ng mga subscriber ko, followers ko mga kakri. Hanggang dito na lang. Thank you very much. Congratulations sa lahat ng nanalo. Uwi na mga kakri, pagod na ako. Uwi na.